Mga kababayan, sigaw po ng nakakarami. Gusto nila ituloy sa December one, twenty twenty-five ang B S K E, saka i-apply daw itong uh, ratified bill o term setting bill. Tumutok, tapusin ng video bago mag-comment. Okay, mga kababayan, nagbabalik ulit tayo para ibigay ang mga pinakasariwang status sa usaping B S K E. Ah, meron mga balita na ah, sinabi na naman ulit ni Attorney Macalintal na sana ibito na ng presidente ang ah, ratified bill o enrolled bill na ito, yung uh, pinasa sa ah, Senate na S B number two eight one six. At meron din po balita na baka maiurong po yung ah, July twenty-eight na SONA dahil po sa masamang panahon. Pero depende pa rin daw po yan sa Congress. At kung mangyayari yon, maiurong yung July twenty-eight SONA, siyempre possible na maiurong din yung uh, inaasahan natin na maaring pag-announce ng uh, uh, desisyon ni P B B M sa schedule ng B S K E. Ngayon po, no, tingnan natin yung status ng uh, uh, Senate, no, hinggil dito sa B S K E. Kung titignan niyo dito, ayan, ayan po yung uh, link, no, uh, sa baba, nakasaad dyan na naipasa yung uh, bill, enrolled bill, noong July fifteen. So ngayon ay uh, July twenty-five, sampung araw na po yung nakalipas simula nung ito ay natanggap mismo ng Malacanang. Ayan, pero wala pa pong desisyon. At uh, binasa ko yung mga comment ng mga barangay official dito sa ating content. No? Ang sabi nila ay uh, sana ituloy na lang muna, ituloy sa December one yung itong B S K E, saka ngayon i-apply itong uh, ratified bill na ito. No? Ay sana, pwede naman po sana mangyari yun eh. Diba? Mas maganda nga po yun eh, na ituloy kasi uh, December one naman talaga yung schedule kung titignan po natin. No? Uh, at yun din ang nasa ruling ng S C. Diba? Ayan po ang existing law. Dapat sundin. Eh, kaso nga ay nag, uh, itong mga gumagawa ng batas natin ay nagpanukala ng bagong batas. Kumbaga, nag-modify di kasi nga sabi nila ang batas daw ay uh, retroactive. Pwedeng ayusin yan kung may mali, aayusin para maging maayos ang schedule at termino. No? Ngayon, paano sana mangyayari dapat yun? Or ano dapat ang gagawin? Kasi wala pa naman talagang desisyon. May posibilidad mong mangyari yung uh, uh, B S K E ng year twenty twenty-seven o twenty twenty-nine. Possible po, no? Pero paano? Ganito yan. Unahin natin kung possible sa year twenty twenty-seven. No? Ang dapat pong gagawin dyan ng presidente ay Ibibito po niya. Ayan po ang dapat niyang gawin. Uh, pwedeng pumasok ito sa line veto or partial veto. No? Sabihin niya na uh, veto ko ito, patupad ito. No? Kumbaga, eh, makikinabang na yung mga incumbent ng twenty twenty-three. So magiging four years na sila. Nahalal sila ng twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. No? twenty-seven yung susunod na B S K na. Kung uh, i-apply na agad or itutuloy na at i-apply na itong uh, ratified bill na ito. Yun, possible yun. Pero syempre, pag-aaralan ulit yan ng susunod na Congress para mai-, maitupad itong uh, sinasabi nga ituloy at uh, makikinabang na yung mga incumbent. Kaya lang kasi nga, eh, ang nangyari, ang ipinasa ay, ang naging agreement ay gawin twenty twenty-six. Eh. Di po ba? So magiging ibang usapin na naman yun kung ipatutupad yung mga term setting na ito sa mga incumbent na. Diba? So mahaba-habang nga proseso yan. E naman yung sunod, kung uh, possible sa twenty twenty-nine. Ganito naman din ang dapat gawin para maging twenty twenty-nine. Ganon din, ibibito pa rin ng presidente ang ratified bill. Siyempre, itutuloy yan sa December one na. Tapos, sasabihin na saka i-apply itong four years na yon. O, di ang susunod na B S K E sa twenty twenty-nine na. Diba? Kasi twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Kaya lang kasi pag ganun, eh, panibagong uh, pagsasaayos na naman yan, idadaan pa rin yan sa ninety or twentieth Congress na. Panibago, kumbaga back to zero. Posibilidad lamang, no? Pwedeng ganun. Yung gusto ng nakakarami na uh, ituloy, tapos uh, i-apply sa incumbent at i-apply sa mananalo. Kaya ang hakbangin lang ng presidente doon para mangyari yon ay veto. Kasi sampung araw na po yung lumipas na doon na at umuugo nga yung mga balita na pinirmahan na po yan. Hindi pa ako nagsabi na na sabi niya ng mga uh, barangay officials na nagko-comment. Pinirmahan na raw yan at i-announce sa SONA. Eh, hindi pa naman po iyon nangyari. Uh, hindi pa rin natin sure kung ayun talaga yun. Kasi mahirap po yan pangunahan. Kung uh, itatanong niyo naman po yung lapse into law, no, uh, dahil uh, July fifteen pinasa, doon pala magsisimula ang bilang nun eh. In thirty days, kung ang pag-uusapan ay thirty calendar days, eh siyempre August fifteen, magla-lapse into law yan. Kung thirty working calendar days naman, hanggang uh, uh, August twenty-five para mag-lapse into law yan. No, kasi yun po ang bilang nun eh. Bibilang yon sa araw na matanggap. No? Ngayon, sabi nila, eh, tapos na yung uh, nineteenth Congress. Mamamatay po ba yon? Hindi po, kasi tuloy-tuloy pa rin po yung bilang nun.
Kasi ang basehan po dyan yung sa araw mismo na natanggap. Doon mag-uumpisa yan. Ngayon, kung uh, ibibito, sabi ko nga nung nakaraan, yung uh, pupuntang, uh, kung yung usaping lapse into law, ay matitigil po yun. Kasi naibito eh. At uh, kung uh, wala nang uh, interes na ipagpatuloy pa ng uh, Congress or uh, Senate yung uh, naibito, siyempre wala nang mag-o-override dyan. Kasi nga, sabi nga, back to zero na. Eh, tuloy na pong sinasabi nila na mamamatay na talaga yung batas na iyon. Kaya naman, siyempre sa huli, ang magiging resulta nito ay uh, ang mananaig ba dito ay yung existing law, yung naunang uh, panukalang batas, no, na ginawa, or yung uh, bagong panukalang batas. Kasi minodified na, inaayos na, ika nga eh. Uh, paniniwala din ng iba, okay nga yun kasi aayusin na, kaya nga term setting eh. Andun din yung fixed term limit, may limit na, maximum twelve years, no? So, times three kasi, no? four times three, four, eight, twelve eh. Kung matutuloy sa December or November twenty twenty-six, siyempre susunod twenty thirty, kung marere-elect ka, magiging maximum mo ay twelve years na. Kaya nga tinawag na limit. Kung iisipin nyo nga din naman, pag may limit, eh maganda naman po yun. Diba? Kasi kung halimbawa ang isang naihalal ay nagkamali ang mamamayan, eh may chance talaga na mapapalitan na. Or sasagad siya doon sa kanyang limit. Diba? Yung maximum na twelve years. At kailangan ulit mag-re-election ng mga bagong uh, uupo, yung mga aspirante barangay officials. Diba maganda po yun para sa ikabubuti ng bawat barangay. Okay, mga kababayan, hanggang dito na lang ulit. Update ulit tayo sa susunod. Huwag kalimutan, share yung video sa mga bago, subscribe. Hanggang dito na lang ulit. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.